Ito na yung aking paksiw, mga kainday. Hello guys, for today's video ako ay magluluto ng isda. Pinapabili ko pa yung aking asawa ng luya. Kasi walang luya yung aming paksiw na malatindok.
Nga.
Galunggong sa Tagalog.
Hmm.
Tag kanang juice ini. Ayan guys, lalagyan ko na ng luya.
Pag-utag maulol. Pero pagkupos, diri maulol.
Pinautob mo ada.
Diri! Pagkuko mautog. Pag ano yan, maguti.
Ayan, kumulo na mga kainday yung aking lutong paksiw.
Oh, ano?
Kumulo na siya.
Ding, connect na ding.
Linagyan ko ulit ng asin. Kasi matabang. Hindi masarap yung paksiw pag matabang kasi parang malansa. Nilagyan ko pala ito ng mantika mga kainday. Pampatanggal ng lansa. Pasensya na kayo, yung kawali ko ay medyo dilaw-dilaw na. Mga kainday. Bigay lang to sa akin ng kapatid ko. Hindi pa nakabili ng kawali. Lagyan natin ng Magic Sarap. Busin na natin. Kulang, may kulang yung ano, panglasa. Ah, gusto ko talaga sa paksiw yung medyo maalat-alat at saka maano, masarap. Pasensya na kayo yung takip ko. Medyo ano, madilaw. Yung gamit kasi namin ay kahoy lang mga kainday. Kaya ganyan yung itsura ng aming kawali at saka takip. Mabuti pa yun. Inarisan ko mga kainday yung malaki naming kaldero. Lagyan pala natin ng paminta mga kainday para medyo masarap. Ayan. Hinihintay ko lang yung sabaw niya na medyo umano, mabawas-bawasan. Ito na yung aking paksiw mga kainday. Thank you for watching. Simpleng luto lang yan mga kainday.